Hello mga bay, mga inday, uban ko ninyo mga nita sa Daiso in Japan kay magpalit ta karon og plastic bag para sa ato ang bagahe padong sa Pilipinas kung mahal. So naabot na ta mo ato ta karong adlaw sa Jimokoji Station. So naabot na ta mao na ni karon atong style karon naa sa ta sa Yoshisuya. So nindot kay mga panahon, mga bay, mga inday, kay dili siya tugnaw, di pud kay siya init, so tama-tama ra gud. So karon nakasulod na ta, musaka na ta sa taas kay moadto ang atong punterya karon kay sa Daiso oh. Karon naabot na ta, so nakita na nato ang ato ang plastic bag bitaw kanang naay sudlanan sa atong mga gamit na i-vacuum lang siya. So ambot unsay pangalan na sa inyo, kamo na bahala ng tan-aw. So mao ni ang makita karon sa sulod oh. Naibog jud ko ay mga tools ug unsa pa na diha oh, mga dekorasyon, mga bitay-bitay, mga burluloy ba ayan oh, mga bay, mga inday oh, nindot kay na mga baso. Mao lang to mga bay, mga inday no, paspas lang kita mag translation ani karon kay muuli na pud ta kay daghan kay tag mga buhay nanay, daghan pa tag buhaton sa atong panimalay. So mosakay na sa atong train karon. Wow, sa atong train bonggesius no, atong train. So abot na ta mga bay, mga inday, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Bye bye.